Naabutan na tayo ng dilim sa paglilibot sa islang ito at habang pauwi tayo ay biglang namatay ang makina ng sinasakyan kong bangka. Medyo kinabahan ako dahil sa medyo malayo na rin kami sa dalampasigan na aming pinagmulan. Mabuti na lang ay may isa pang bangka na dumaan na pauwi na rin at nag-alok na lumipat ako sa kanyang bangka na kung saan parehas kami ng destinasyon. Ngayong araw ay andito tayo sa Barangay Barubaybay. Sa nauna nating episode ay naitampok na natin ang lugar na ito tungkol sa kwento ng Pawikan Rock Formation. Mula dito ay tatawid tayo ng dagat sa katapat nito na isla. Pero kunting kaalaman muna tayo. Alam nyo ba na ang Barangay Barubaybay ay malaki ang papel na ginagampanan nito pagdating sa turismo dito sa probinsya ng Northern Samar dahil sa isa itong nagsisilbing gateway ng mga residente at mga turista papunta sa mga kalapit lang din nito na mga isla. Magbabayad ka ng ten o twenty pesos para sa kanilang environmental fee bago ka makatawid at three hundred pesos naman sa bangkang demotor patawid sa harap nito na isla. Maya't maya ang biyahe ng mga bangka dito. Kaya lang sa araw na ito ay medyo nahirapan tayong makasakay sa dahilang mag-isa lang ako natatawid at waluhan dapat ang sakay ng bangka at sa kabilang side ng isla ang destinasyon ko kung saan bihira lang ang mga lokal na turista ang pumupunta. Mabuti na lang ay may dalawang pasahero na nagmagandang loob na isakay tayo patawid sa pinakyaw nilang bangka na kung saan doon din ang kanilang destinasyon sa pupuntahan ko. Mula sa pinanggalingan natin kanina ay abot tanaw lang ang pupuntahan nating isla.
Ay, napagpadiretso kay dili kita mo.
Ang mga forma sa mga abroad tagyaon.
Pagdating ko sa islang ito ay ramdam ko kaagad ang mainit na pagtanggap nila sa akin. Di na rin natin sinayang ang oras at pinuntahan kaagad natin ang kanilang barangay hall at dito natin nakilala ang kanilang masipag na barangay secretary na si Sir Leo Gallego Junior Ito ang Bani Island, isang barangay na sakop din ng bayan ng Lavezares at tinatayang may layo na apat na kilometro mula sa kanilang munisipyo dito sa probinsya ng Northern Samar. Ayon sa kanilang barangay secretary, mayroon itong populasyon na one thousand sixty-four as of twenty twenty-five at binubuo ng two hundred sixty-eight na pamilya at may lawak na mahigit seven hundred twenty-three hektarya. Pero bakit nga ba pinangalanan ang lugar na ito na Bani? Ayon kay Sir Leo, may dalawang bersyon ng kwento. Isang gabi ay may isang lalaki na nag-iihaw ng isda at may napadaan na dalawang tao at nagtanong kung ano ang pangalan ng islang ito. At sumagot naman ang lalaki na Gabani na akala niya na ang tinatanong kung anong kanyang iniihaw. Kaya ang lugar na ito ay tinawag na Gabani, na sa kalaunay pinaiksi na lamang ang pangalan na lugar na Bani.
Ang pangalawang bersyon naman na kwento ay noon daw marami itong puno ng saging at ang mga puno ng saging na tinatawag nilang barani ay kanilang ginagamit sa pagpapakain ng mga hayop at kanila ding pinagkukunan ng kanilang pagkain na sa kalaunay pinangalanan na Barani at naging Bani na sa kasalukuyan. Maganda ang lokasyon ng lugar na ito, mapadagat ka man o mapabukid, na siya ring pangunahing pinagkukunan ng kanilang kabuhayan. Dinarayo ang lugar na ito dahil sa mga nagkagandahang mga resort at dalampasigan nito, kulay asul at malakristal na tubig. Nagkaroon din tayo ng pagkakataon na mapuntahan ang likod ng isla at ang kanilang mga rock formation na tinatawag nilang Pagol Rock Formation. Ayon sa kwento, bawal daw ang mag-ingay sa lugar na ito dahil sa may nakatirang engkanto. At dito rin natin nasilayan ang isa pang resort sa isla na tinatawag na Paradise Escapade na animoy nakatago dahil sa bihira lang ito mapuntahan ng mga turista. Napakatahimik at dama mo talaga ang kapayapaan kung relaxation ang gusto mo. Pinayagan tayo ng mag-asawang si Ma'am Janie at si Sir Arnel, ang caretaker ng resort, na makapaglibot. Ano man ang kwento ng lugar na ito ay hindi mo maipagkakaila ang kagandahan ng islang ito na araw-araw ay dinarayo ng mga turista dahil sa nakabibighaning kagandahan na siyang pinagmamalaki ng mga taga rito. Sa pag-usbong ng turismo ng lugar na ito, sana ay patuloy na mapangalagaan ang mga yaman ng kalikasan na mayroon ng lugar para maabutan pa ng mga susunod pang henerasyon. Ito po ang inyong Ka Mil T V. Maraming salamat sa pagsama. Sana samahan niyo muli ako sa mga susunod pa nating paglalakbay.